Evening everyone! Good evening. Nandito ako ngayon sa taas ng ano, taas ng rooftop. Nandito ako sa taas. Nandito ako sa taas. Ayan. Makikita niyo yung place ng U A E, di ba? Dito yun sa sa Abu Dhabi. Nandito ako sa taas ng third floor. Sa pinaka rooftop niya. Ayan. Di ba ang ganda ng view? Ayan. Kita niyo. Tsaka dito, ayan. Dito yung kusina. Ito sa rooftop. Saka yung kusina sa taas. Diba? Ayan guys, tingnan nyo. Yung ating makikita dito na rooftop po, diba? Dito lang tayo para hindi tayo makita sa madilim. Bakit nagbibideo, hindi ako makikita dito kasi baka bawal. O, diba? Ito yung bahay na White House. Matagal na daw ito walang tao. Yan, oh. Yan. Yan. Walang tao yan. Matagal na yung walang tao na yung bahay na yan. How many years na? Malaki to. Ito lang nakikita nyo is parang ito yung parang gilid lang likod dito sa ano niya. Yan. Diyan yung ano harap namin sa baba. Ayan. Yung baba dito. Ayan. May pusa pumasok. Yan, yan, yan. Diyan, diyan, diyan. Yan, yan. Ang, di ba maganda yung ano pag gabi nakikita nyo. O, di ba? Ang ganda ng place. Ayan, meron yan. Tsaka yun ng, ng buwan. Yan guys, tingnan nyo, makikita nyo yung buwan. O, di ba? Tsaka yun. Teka lang, laki ng bahay to. Ang haba to do. Kasi ito yung parang ano siya eh. Yung pinaka-main niya, yung in front niya doon. Malaki ito siyang bahay. Kasi yung place niya, yun ang harap. Yung parang gilid at saka doon yung entrance niya sa kabila. Ito yung parang dulo niya. Parang dito yung dulo yung in front doon sa harap. Yan. Ang laki, binibenta. Ito lang bibili, walang tao dun eh. Pero pinaparentahan siguro siya. Malaki siyang bahay. Yan, papunta niya, may supermarket yan dyan. Nilalakad na pag bumibili kami. At saka yan dyan. Ito yung daan dun papunta mga lusutan. At saka dun sa kabila. Yan. Dyan. Ayan, yan. May bus. Yan dumaan yung bus. Oh. Yan. Bus na maliit. Yan. Tsaka yan, ano doon, oh, makita niyo. Yan. Tsaka yun na guys, tingnan nyo ang langit, di ba? Nakita yung buti, malamig dito. Dito kami nagsasampay sa likod, ayan. Dito.